So, kapag nagpapakargo kayo guys, ang una nyong gagawin sa box po ninyo para hindi siya yung parang umulbo, at saka para hindi siya mag-expand, ang una nyo pong gagawin is, ito yung corner na to, tsaka ito. Ito yung una na po ninyong i-tape. Yes guys, kailangan dito kayo unang mag-tape kasi kailangan ganito yan siya. Kailangan close talaga siya. Kasi kapag nagngangayan or may space siya, pag sinukat nila yan, magkaka-additional payment ka. So, kailangan talaga na yung pagkalagay nyo dito ng tape is napakatibay. Ito yung ginagamit ko na tape guys, brown. Kasi hindi siya basta-basta talaga na, ano tawag doon, nare-remove. Tapos makapal din siya. Yes. And ang brown kasi guys is masyado talaga siyang makapit. Hindi kagaya dun sa iba nating ano, mga tape na nakikita. Nahihirapan akong abutin kasi kailangan natin unahin dito guys. Yes. Kasi para nga mag-close itong nasa gitna niya. Okay? Maliit ako guys. Fly, five flat lang ako, di ba? Nabulol pa. Kailangan lang natin unahin dito guys para ma-flat siya. Ganon. Yes, ganon. Akala nyo madali magpadala ng box ha? Mamimili ka pa tapos aasikasuhin mo pa siya. Wala kang katulong dito. Ganon. Okay. So, kapag nalagyan mo siya ng tape sa gitna guys, eto naman ngayon yung lalagyan mo para kumapit talaga siya. So, kailangan mo talaga unahin yung each corner. Okay? So, ganun. Tapos, hawakan mo siya. And then, i-push mo siya ng konti. Push mo talaga siya guys para hindi mag-hang. Okay? Ganun. So, para kumapit siya guys. Ganun. Then, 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 then. And then, kapag na, eh, ganito nyo na yung pag-tape nyo guys, saka na kayo magpapatuloy ng pag-tape. And siguraduhin po ninyo na ito yung mga corner na to ay nalalagyan po ninyo ng tape. Kasi para pag tinapon nila, hindi po siya basta-basta na um, natatanggal yung tape. Kaya kailangan talaga corner to corner yung unahin po ninyo. Yes, dapat ganun yung pagkakagawa ninyo ha. Wait lang, kasi nag-ano yung tape natin. <laughs> Tapos ganito yung unahin nyo guys. Itong corner na to ang siguraduhin ninyo na malalagyan nyo ng tape. Ganito. Ganyan. And then, ipagpatuloy nyo lang yung tape nyo. Ganun. Kasi ako guys, ewan ko kung ilang box na yung pinadala ko and walang damage. Yes guys, dapat ganito. Corner to corner ang uunahin po ninyong i-tape ha. Okay? Ganyan. And then, ganyan po. Okay? So, dapat ganun ang una nyong gagawin kapag nagpapadala kayo. Unahin nyo po yung mga each corner bago po kayo um, magpapatuloy. Ganun. Tapos paikutan nyo lang guys. Tapos ganito, para mas malinis siyang tingnan. Ganun. Diba? Tapos ako guys, sigurado ko talaga na inuuna ko yung mga corner niya. Kasi ito yung uh, bumabagsak una. So, kailangan matibay yung corner. Ganon. So, may dalawang layer, okay na yun siya. Okay? Ganon siya. Kita nyo? Diba malinis? Tapos, saka natin ipagpatuloy dito sa gitna. Then, pagkatapos ko dito sa corner guys, since na patayo nga siya, inuuna ko dito. Ganyan. Kasi, para mas matibay yung box nyo, kapag lagyan nyo na kasi ng laman, tapos naglagay muna kayo ng tape bago kayo maglagay sa loob guys, is mas may space siya at hindi siya talaga mag-expand ng sobra-sobra. Kasi kapag lumaki yung box nyo, maaari po kayo magbayad ng additional. So, ganito magpa-box.
Ganito yun. Hinuhuli ko talaga to guys. As in. Pero ang sarap magpa-box, no? Pero itong box na to guys ay personal na gamit ko siya. So, natapos na natin yung sa kanyang puwitan guys. Ayan. So, kung nakita nyo dito, dinouble tape ko talaga siya. Kasi, napaka-importante kasi guys sa mga box ninyo yung mga corner. Kasi once kasi na safety na yung sa mga corner ninyo, safe na yan siya guys. Tsaka balutin nyo lang yung buong katawan niya. Okay? So, sana makatulong to sa inyo guys para magkaroon kayo ng idea kung paano mas maging matibay yung inyong mga boxes. Amping!